Guys, good morning, good Friday sa ating lahat. Ah, kumusta kayo dyan? Naluto na ba yung binignit? At ako'y <laughs> kakain. <laughs> So, kumusta kayong lahat mga kasari? Ah, good Friday sa lahat po, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, so sa mga nag-celebrate ng tradisyon natin, no? Na magluluto ng binignit. <laughs>
Sounds like ang kumis ba
So, <laughs> ayan. Hindi marinig yan. Wait lang. <laughs> So, tapos na ba kayong nagkayod ng lubi? Kung hindi pa, pahiram muna ng kayuran nyo. <laughs> Pangkudkod pala. <laughs> So, ayan, kumusta yung mga sari-sari store? So, tayo ay nagtitinda pa din, no? Ah, nagtitinda din ba kayo ngayon? At kung hindi, ay nag-relax-relax kayo dyan. So, enjoy sa mahaba-habang bakasyon. <laughs> Dahil tayo ay walang bakasyon. <laughs> Tapos na yung aming pahinga. <laughs> So, nagluluto sa labas yung aking asawa. <laughs> So, ayan mga kasari, no? So, magluto na kayo dyan ng binignit at ako'y kakain.
What?
<laughs> Dahil ako ay hindi pa nakapaghanda para sa ating binignit dahil naubusan tayo ng niyog. <laughs> Ang mahal ng niyog. <laughs> Magkano ba yung niyog dyan sa inyo mga kasari? Dahil dito, kanina bili ko, isang piraso singkwenta. <laughs> No, sinamantala yung <laughs> lubi, singkwenta yung isa. Ayan, pag walang okasyon, twenty-five lang yan, twenty to twenty-five. So nagtaas ng kalahati din. <laughs> So gano'n naman talaga. <laughs> Huwag na tayong magtaka pa. <laughs> So ayan, enjoy sa mga nagluluto dyan ng binignit at pasarapan nyo pa. Ayan, so ingatan nyo at tingnan-tingnan nyo yung inyong mga asawa, baka iba na yung uh, kinukudkod dyan. <laughs> Joke lang. <laughs> So good Friday sa ating lahat, no? Na tayo ay minsan lang nakapag-apakita ng muka. Kaya samantalahin na natin <laughs> habang tayo ay may gana pang mag-vlog. <laughs> Yan. So shout out sa lahat ng aking mga new subscribers, sa aking mga silent viewers, sa aking mga organic viewers. Maraming salamat sa inyong lahat, sa mga kaibigan ko anong una pa at hanggang ngayon. So maraming maraming salamat sa lahat ng walang sawang suporta sa ating mga video. Ayan. So kumusta kayong lahat dyan, no? At mag-enjoy habang tayo ay nagluluto ng ating mga binignit. <laughs> So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat at good morning. Uh, good Friday sa ating lahat. So bye bye until my next vlog.